Land dispute ang pangunahing anggulo na tinitingnan ngayon ng pulisya ng Pikit, Cotabato. Kaugnay sa nangyaring pamamaril, patay sa mag-inang Betty at Jonard Lu sa poblasyon Pikit, Cotabato kahapon ng umaga. Ito ang pangunahing motibo na tinitingnan ayon pa kay Major Arvin Cambang, hepe ng Pikit P N P. May mga persons of interest na umano silang hawak ngayon.
For uh, enhancement pa po, sir, yung ating ano yan, uh, uh, C C T V ano yan. May persons of interest na rin tayo, sir, uh, with regarding to sa uh, and ang motive na ginagawa natin, sir, is tinitignan natin land dispute.
For enhancement na din ang C C T V na nakuha ng pulisya. Lumalabas na apat ang mga suspect. Dalawa sa mga ito ang triggerman at dalawa ay standby at lookout na nasa labas ng karinderya na pagmamayari ng mga biktima, kung saan pumasok ang dalawa sa mga suspect at pinagbabaril gamit ang forty-five caliber pistol ang mga biktima. Makikita din umano sa C C T V na pinasadahan pa ng mga suspect ang tindahan at maya-maya ay bumalik nang masigurong nasa loob ang mga biktima. Tinangka pang isalba ng mga residente na dalhin sa ospital ang mga biktima pero binawian din sila ng buhay. Ang karinderya ng mga biktima ay nasa harap lamang ng Municipal Hall at National Highway at di ito kalayuan sa isang police checkpoint. Ayon sa Pikit Police, hindi na dumaan pa sa checkpoint screening ang mga suspect dahil nasa looban na ng bayan sila nanggaling.
Ayun nga, sir, no, yung ating ano yan, yung mga suspect, sa sir, no, yung iwasan nila yung uh, uh, mga checkpoints natin at saka yung mga nakadeploy natin na personnel no, sa area. May uh, dumaan sila sa mga kalye ng ano yan, ng, uh, galing sila ng looban, ng ano yan, uh, parang may mga kalye dyan dito sa ano yan, then lumusot sila sa kabilang kalye naman. Ano, sir.
twenty twenty-one nang mapaslang din ang kapatid ng biktimang babae na si Doctor Robert Cadulong, may-ari ng isang ospital sa bayan habang nagja-jogging lang ito sa poblasyon area. Sa mga nagdaang mga linggo at mga nagdaang mga taon, marami na ang labis na nabahala sa naging sunod-sunod na mga insidente ng pamamaril na naitala sa bayan ng Pikit na maging ang mga minor de edad at mga dayo ay nadadamay na rin. Ako si Ferdinand Cabrera ng Cotabato News para sa Newsline Philippines. Stay safe!